Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Live-in partner ng doktorang natagpuang patay sa Naga, sumuko sa NBI. Investigasyon sa criminal liability ng LGU officials sa recent Pogo raid, pinalagan ni Pasay City Mayor Emi Calixto. Haligi ng kapayapaan at seguridad ng bayan, pagbibigay diin ni PBBM sa papel ng AFP.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sumuko sa mga tauhan ng National Bureau of Investigation o NBI ang sinasabing person of interest sa pamamaslang kay Dr. Rajean Monette Romualdez sa Naga City. Ayon sa NBI Naga, tapos ang ilang araw na pakikipagnegosasyon dahil sa pangamba sa kanyang seguridad, kusang sumuko ang lalaking kinilalang si Raymart Martinez na sinasabing live-in partner ng biktima. Kinita ng mga tauhan ng NBI ang POI sa Matnog, Sorsogon. Nang tanungin ng media tungkol sa kinalaman nito sa pagkamatay ng doktora, emosyonal ngunit tikom ang bibig ni Martinez at hihintayin na lang umano niya ang kanyang abogado. Noong February 16, nang matagpuan ng walang buhay na katawan ng 36 anyos na doktora sa loob ng nakaparadang kotse sa Barangay Concepcion Pequeña at may tama ng bala sa ulo. Bumwelta si Pasay City Mayor Emi Calixto Rubiano sa pahayag ni Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC spokesperson Winston Casio na tinitignan nila ang possible criminal liability ng LGU officials kung saan nadiskubre ang mga illegal na pogo, partikular sa Pasay at Lapu-Lapu City. Ayon sa alkalde, ang mga pahayag ni Casio ay dinudungisan ang reputasyon ng mga lokal na opisyal, gayong ipinatutupad nila ang zero tolerance policy sa pogo operations. Aniya, hindi pinahihintulutan ang pogo sa kanilang lungsod. Noong Lunes nang matagpuan ng mga otoridad ang ilang South Korean at Filipino workers sa basement ng Heritage Hotel sa Pasay City, kung saan sinasabing nag-ooperate ang underground scam center. Depensa ni Calixto, walang business permits na inisyu ang LGU sa anumang pogo at ang mga niraid kamakailan na pogo facilities ay nag-ooperate ng palihim at walang pahintulot mula sa Pasay City. Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mahalagang papel ng Armed Forces of the Philippines o AFP sa pagtataguyod ng kapayapaan, seguridad at demokrasya sa bansa. Kasabay ng panunumpa ng 35 bagong promosyon na Generals at Flag Officers o GFOs ng AFP at siyam na nagtapos mula sa Foreign Pre-Commission Training Institutions o FPCTI sa isang seremonya sa Malacanang kahapon. Hinimok pa ng Pangulo ang mga bagong general at opisyal na manatiling matatag sa kanilang sinumpaang tungkulin, lalo na sa pagprotekta sa soberanya at pagpapanatili ng kaayusan sa darating na halalan.
Pinaalalahanan pa niya ang mga ito na ang ranggo ay hindi lamang karangalan kundi isang pananagutan, maging ehemplo ng disiplina at pagmamahal sa bayan, kasabay ng kanyang pangakong patuloy na susuportahan ng administrasyon ang modernisasyon at pagpapalakas ng kakayahan ng hukbong sandatahan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Linon, nag-uulat.
Lord, conquer my fear, my faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Ayusin mo yung sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano. Palagi niyong kasama sa bawat pagputo ng balita.